Umalma ang mga senador sa bagong mapang inilabas ng China na nagpapakita ng 10-dash line kung saan inangkin ang malaking bahagi ng West Philippine Sea. May ulat si Daniel Manalastas.
Pinakita ni Senator Francis Tolentino ang bagong mapa umano na 10-dash line ng China. Makikita sa mapa na may kulay na pati bansang Taiwan kasama rin sa 10-dash line at ang malaking bahagi ng West Philippine Sea.
Aggressive expansion. Hanggang doon lang tayo sa filing of diplomatic protest. Ano? Siguro, execute na natin yung sinabi ko last year, yung joint patrol, China, Japan, US, Australia, Philippines. Kaya unahin natin tong Maritime Zone Bill. Unahin natin yung Maritime Zone Bill kasi yung 10-dash line papunta na ng Batanes. Tingnan nyo.
Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, dahil sa ginawa ng China, tingin niya lalo makakakuha ang Pilipinas ng mas maraming suporta mula sa iba't ibang bansa na lalo magpapatatag sa posisyon natin sa arbitral ruling na pumapabor sa bansa.
To condemn and to appeal to China not to follow that ridiculous 10-dash line because it violates the sovereignty of not <laughs> only the Philippines now, but several countries all around the region. Sinakop na nila po yung India, merong border dispute din sila sa India. Officially, naglabas na po sila ng mapa at may kinain din silang lupa sa India. Eh, biro mo, India at China magkasama sa BRICS, yung BRICS organization.
Nanggagalaiti naman si Senator JV Ejercito at sinabing isang kabaliwan ang 10-dash line ng China. Ayon kay Senator Chiz Escudero, huwag tayo magpaapekto sa mga ginagawa ng China. Dahil kahit anong unilateral decision anya ng isang bansa, wala namang bigat sa international law. Ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, hindi tayo obligadong kilalanin ang territorial claims ng ibang bansa. Tingin naman ni Senator Jinggoy Estrada, nang-iinis lang ang China. Daniel Manalastas para sa Bayan.